Noon, ayaw mong pakawalan. Ngayon, hinahayaan mo na lang. Minsan ka na rin bang napagod sa pagmamahal? Yung napapagod kang mahalin at intindihin siya. Yung araw-araw parang paulit-ulit na lang lahat ng nangyayari. Hindi mo na nararamdaman yung spark. Wala na yung dating kilig. Nararamdaman mo pang unti-unti na siyang nanlalamig. Napapagod ka nang isalba yung relasyon niyo. Yung nararamdaman mong wala na siyang gana. Sa una, grabe pa kaayo siya mostorya sa imuha kung unsa siya ka in love, kung unsa niya nga ginatreasure, kung unsa siya kaswerte sa imuha. Pero karon, dali ra kaayo nawala ang iyang gana. Tinanong mo siya ng paulit-ulit kung ano ang nangyayari. Pero sasabihin niya lang na pagod siya or wag muna ngayon or moingog na anaputaan eh. Hindi mo na siya naiintindihan. Hindi mo na alam kung ikaw ba yung may pagkukulang. Kaya siya nagiging ganyan o baka ayaw na niya talaga. O baka napapagod na rin siya. Alam nating lahat na masakit yung mag-let go. Masakit bumitaw. Masakit yung sumuko. Pero ang pagmamahal ng sobra sa isang tao ay hindi pala nagiging enough kung hindi na tayo nasusuklian ng tama. Na tayo na lang yung gumagawa. Gumagawa ng paraan para suyuin siya. Gumagawa ng paraan para mag-work pa kayong dalawa. Noon, hindi mo siya kayang bitawan. Ngayon, kusa mo na siyang pinapakawalan.
Sa lahat ng mga in a relationship, tandaan na kung hindi mo kayang pahalagahan, pakawalan mo na lang. Dahil hindi niya deserve na masaktan. Sa lahat ng mga ginawang rebound, ginawang option, sinaktan, nawawalan ng pagmamahal para sa sarili, pinaglaruan. Tandaan na hindi mo kailangan pang hawakan ang taong sinasaktan ka lang. Napupuno rin tayo, napapagod, sumusuko, lalo na't nararamdaman nating wala na siyang pagmamahal sa atin. Tandaan that a person who truly loves you will never let you go or give up on you, no matter how hard the situation is. You're someone's answered prayer. Remember that. So never settle for less. This is Emotions Going Wild, and you're with your Hugot Babe. My name is Sugar Dolly. Right here sa Wild F M one oh three point one.
Emotions going wild.
Wild F M.
Emotions Going Wild.
Wild F M.